Speaking of daddy looks, may mga nagparamdam na ba sa'yo, mga daddy-daddy na ang dating, mga D O M, gano'n?
Oo.
Kasi nagpapasexy ka, maganda ka, sexy ka, labas ang China Amores, gano'n?
Ano po?
Nagkaroon ka ng indecent proposal dahil sa paghuhubad mo?
Ayan. Ayan.
Actually, marami pong nagme-message talaga sa'kin mga sa I G, sa Facebook, pero hindi ko na lang po pinapansin, eh.
Ay. Oo. Okay.
Tinatanong po nila ako, "How much?" Ganyan. Nung una hindi ko po ma-gets talaga kasi may mga ano po ako, photographer, yung mga ganyan.
Ay.
So, akala ko photoshoot, yung mga gano'n, how much, how much booking, yung mga
Mm.
Ay.
ganyan.
Oo.
Ta's ayun, sabi ko, um, "Ano pong booking? Ano pong ibo-book niyo?"
<laughs>
Until sinabi nila na ganito, ganyan.
Ah.
Ay, hindi po, hindi po kami naggaganon. <chuckles> Ayun po.
Gaano kalaki ang inoffer sa'yo? Yung mga booking-booking, Chorbanes, ganon.
Ah, iba-iba po, eh, may yung yung iba parang ang baba pa, eh, mga fifteen, mga ganyan.
<laughs>
Tapos yung iba fifty ta's tatanungin nila ako, "Ikaw magkano ba?
Oo.
Kahit ano, magkano?"
Oh.
Yung ganyan.
Oh.
<chuckles>